Ito po yung kanyang tanong, uh, Pastor Melvin, no? Paano kung nalaman niya ang truth, katulad ng Sabbath at dietary law, at di niya ito sinabuhay at winalang bahala? May kaligtasan pa rin po ba siya?
Ayan. So, napakaganda ng katanungan na to, Brother Johnson, ano?
Oo. Oo nga. Dapat mala ipaliwanag natin mabuti.
Mm.
Ano yung kaibahan doon sa nalaman mo, tapos binaliwala.
Ayan.
Oo.
Maganda po yun. Kasi una po sa lahat, mga kapatid, siguro nakikita natin dito yung sincerity nung question ng ating kapatid.
Mm-hmm.
Mar- alam niyo po, mga kaibigan, um, maraming mga tao ngayon ang naniniwala talaga na ang salvation is by grace through faith.
Tama. Mm.
Tayo po talaga ay maliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Pero ang pananampalataya na binabanggit sa atin ng Biblia ay hindi po ito patay na pananampalataya. Ito po ay buhay na pananampalataya. Ito po ay genuine na pananampalataya. Kaya nga sabi sa atin ng isang talata sa aklat ng James, um, yung faith na walang um, works is dead.
Work. Mm-hmm.
At pansinin po natin ito, mga kapatid. Gusto ko pong makita natin yung ilang mga text. Uh, dito halimbawa sa First John chapter two, verse three hanggang four. Maaari niyo po kong samahan na basahin at kung makita niyo po sa uh, inyong mga bahay, ilagyan niyo po ito ng tanda para atin po itong sama-samang mabasa. So, First John chapter two, verse three hanggang four, ganito po natin siya mababasa eh. Yan, babasahin ko po sa English translation, mamaya ipapaskil po natin yung Tagalog. Sabi rito, three hanggang four, "Now by this, we know that we know Him if we keep His commandments." Pansinin niyo po yung text.
Mm.
Sabi diyan, sa Tagalog nga, basahin na natin yung Tagalog, at sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. So dito makikita natin na ang isang tao ay masasabi lamang niya na nakikilala niya ang Diyos kung tinutupad niya ang kanyang mga utos. Verse four, tignan po natin sa may verse four, anong sabi diyan? Sabi diyan, ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad sa kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Pansinin niyo po, mga kapatid, ang isang tao na tunay na nakakakilala sa Diyos, tunay na nakakaalam ng katotohanan, yung kanyang pananampalataya dapat ay magbunga ng pagsunod. Kaya nga maliwanag ang sabi diyan, kung sasabihin ng isang tao na kilala niya ang Diyos pero hindi naman tumutupad ng utos, ang tawag sa kanya, sinungaling. Kasi ang ating Panginoong Hesus po mismo ang nagsabi sa John chapter fourteen, verse fifteen, sabi niya, "If you love me, keep my commandments." Kung mahal mo talaga ako, Kung nakilala mo ang Diyos at minamahal mo ang Diyos, yung iyong pananampalataya ay magbubunga ng pagsunod. Bakit? Sapagkat yung iyong pagsunod, bunga ng pagkakaligtas mo. And then sa verse, sa First John pa rin tayo, First John chapter three, verse twenty-four. Tignan niyo po yung ganitong mga pangungusap. First John chapter three, verse twenty-four. Babasahin po natin ulit itong talatang ito. Yan. Sabi diyan sa Tagalog, at ang tumutupad ng kanyang mga utos ay mananahan sa kanya, at siya ay sa kanya. At dito'y nakikilala natin na siya'y nananahan sa atin sa pamamagitan ng Espiritu na kanyang ibinigay sa atin. So, paano daw natin malalaman na ang Espiritu ay nananahan sa atin? Tayo ay merong pagsunod. Bakit? Sapagkat yung banal na Espiritu, ito yung magbibigay sa atin ng lakas para tayo po ay sumunod. The Holy Spirit will empower us to keep God's commandment. At isa pang talata, sa First John chapter five, verse two hanggang three, may ganito ring pangungusap. Ang sabi nga rito, pag tinignan po natin First John chapter five, verse two hanggang three, dito'y ating nakikilala na tayo nagsisiibig sa mga anak ng Diyos. Pagka tayo nagsisiibig sa Diyos at tinutupad natin ang kanyang mga utos. So in other words, mga kapatid, importante sa buhay ng isang tunay na Kristiyano yung pagsunod sa utos ng Diyos. Verse three. Ano ang sabi sa verse three? Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos. Ito daw yung response. Ito yung, kumbaga, ito yung expression ng ating pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Kaya nga, meron ding binabanggit si James eh, sa, sa talata ng aklat ng Santiago sa chapter four, na sa nakakaalam ng paggawa ng mabuti at hindi ito ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Sa madaling salita, mga kaibigan, base dito sa tanong ni Brother Johannes Albon, ay uh, kung sinasabi mong alam mo yung truth, hindi mo ito ginagawa, ay questionable, una, yung faith ng taong ito sa Diyos. Pangalawa, ay sabi ng Bible, hindi talaga kilala ng isang tao na sumusuway sa utos yung, yung Diyos kapag siya ay manlalabag, Brother Johnson.
Mm.